Sa episode na ito, isang lalaking nag-Jollibee lamang at masaya kumakain ang isang lalaking ito sa Jollibee. Ngunit ano kayang nangyari? Masaklap na pangyayari sa lalaking ito pagkatapos mag-Jollibee. Sa aming pagbabalik, huwag kayong kukurap. Aming iuulat kung anong nangyari sa lalaking ito. Ang lalaking inyong nakita kanina, masaya ang mukha na kumakain sa Jollibee. Ngayon, atin ang iulat sa inyo na siya ay bumagsak at siya ay nakatulog ng mahimbing. Siguro dahil sa marami siyang nakain sa Jollibee. Kaya ang payo namin sa lahat, huwag kumain ng marami, lalo na sa Jollibee. Dahil pag kumain kayo sa Jollibee, sigurado kayong mapaisa pa, isa pa. Hanggang sa muli mga Lods, abangan ninyo ang mga susunod na episode na aming ipapalabas sa inyo. At sana po patuloy kayong mag-subscribe. Subaybayan kami mga Lods, guys, o anumang tawagan natin sa social media. Kami po ay muling magpapaalam sa inyo mula po dito sa SOCA, Scene of the Crime Attended.